So kakatapos lang mga ka-farmers yung pag-spray ko po dito ng insecticide at saka foliar. So ito pong aking maintenance na gold at saka itong Megatonic at itong Calbosync. Ayan. So ito po yung sitwasyon sa aking talungan na halos 4 na araw po na sunod-sunod na ulan dahil po sa bagyong Crising. So hindi naman ito masyadong naapektuhan mga ka-farmers, itong aking talong dahil hindi naman po kalakasan yung bagyo po dito. So sa ibang lugar, yun malakas po, or sa ibang bayan dito po sa Antique kasi meron ding mga apektado na mga bayan. So lalo na po mga landslide at saka baha. So dito naman po sa aming bayan, so halos hindi naman po masyado. Yan lang po yung pinaka kakapasalamat namin dahil di po na masyadong nasira yung ibang pananim namin dito mga ka-farmers, no. So ngayon, babawi tayo sa pag-spray dahil halos mag-iisang linggo mga ka-farmers na hindi nakapag-spray dito ng lahat ng insecticide at saka foliar. So mapapansin natin na medyo humina po yung bunga nito. At nung 11th harvest ko mga ka-farmers dito ay talagang bumaba dahil nakakuha na lang po ako ng 55 kilos po dito. So samantala na yung kalakasan po nung harvest ko po dito mga ka-farmers ay nakakuha po ako ng 260 kilos. So hindi po kapani-paniwala na <laughs> sa sa kahinaan niya mga ka-farmers, no, nasa mahigit 50 kilos na lang. So ngayon, yung gagawin ko dito dahil natapos ako sa pag-spray na kabaliktaran, dahil nga po sana nagtanggal muna ako ng mga lantang talbos bago po mag-spray, pero kabaliktaran yung nangyari, nag-spray muna ako bago ko ito tatanggalan ng mga lantang talbos mga ka-farmers. Dahil naghahabol lang tayo ng oras dahil ano na, kailangan po kasi talagang umaga pa mag-spray na. Dahil mamayang hapon sana hindi na talaga umulan at mag-spray ulit ng ibang insecticide. So simula na po kasi kagabi mga ka-farmers, no, hindi na po siya umulan. Sa iwan ko lang baka umulan ng kahit pa konti-konti. Pero ganito lang po yung itsura ng panahon, makulimlim at may mga ulap-ulap pa. So nagtakaw spray na lang po ako, no. Nagbaka sakali na <coughs> tumalab at saka hindi maulanan. So okay naman. So kahit 3 oras lang o 2, okay na po yun mga ka-farmers, no. At least makain na po ng ating talong yung foliar na in-spray. At saka kahit mabawas-bawasan lang din po yung mga insekto. So ito yung ano, yung nangyayari dito mga farmers, oh. Ayan, lantang talbos.
Yan, marami, magkatabi-tabi. So ito yung gagawin ko ngayon, pagtatanggalin ko po yan at saka itapon sa malayo. Dahil yan po ay may uod na po sa <clears throat> loob niya. At saka mamamatay na lang din po yan. So may napapansin din po ako sa mga bunga niya na may mga tama. Ayan, ito po mga farmers. Oh. Yan, tulad po nito. So meron po yung fruit borer na sa loob. Ayan, oh. Yan po yung butas niya. Tapos ito yung nangyayari sa kanyang bunga dahil nga ito kadahilanan naman po ito sa malakas na hangin. So nagkakaroon po siya ng gasgas at saka kaunting brown sa kanyang calyx. Dahil nagkakaroon na rin po ito ng white flies at saka thrips. Halos lahat nga, yun nga laging sinasabi mga ka-farmers, kapag hindi po tayo makapag-spray dito sa ating tanim, talagang papasukin po ng mga sarit-saring insekto. Kaya talagang ang sinasabi ko na pagkatapos talaga mag-harvest ay mag-spray na po kagad. So yung nangyari dito sa akin, dahil po sa kasamaan ng panahon, halos mag-isang linggo na walang spray po ito. Kaya napasok po tayo ng mga insekto. So hindi natin maiwasan yan. Ayan, oh, ang dami niya mga ka-farmers, lantang talbos. Ito, yan. So alam ba ito, itong lantang talbos niya. So hanapin lang po natin mga ka-farmers yung butas. Ayan, may uod po yan sa loob. Doon po natin siya puputulin sa baba niya. Dahil kapag sa butas po tayo puputol, so may posibilidad po kasi na yung uod nandito sa baba. So kapag naputol natin to, tapos yung uod na maiwan, so tuloy-tuloy pa rin po naman yung kain niya. So yung mangyayari ito mga farmers, dahil naputol natin itong talbos sa dito banda, so ito naman yung itutuloy niya. Yan. So may bulaklak na po kaagad yan. Tsaka marami din pa naman siyang mga talbos. Kahit tatanggal po tayo ng mga talbos na apektado po ng shoot borer. Ayan, tulad po nito. Yung uod din to. Ayan. Ang dami mga farmers, oh. So may dala na rin po akong basket. Dahil papasok natin sa basket. Dahil pag napuno, tsaka na natin itatapos sa malayo para yung laman po nito. Kasi kapag napabayaan kasi natin ito mga farmers, yung laman nito uod, tuloy-tuloy lang po yan, sisirain at sisirain lang po yan yung mga sanga hanggang sa bumaba siya sa bunga. Kaya kailangan po itong tanggalin, itapon sa malayo, mas maigi na sunugin po natin para mamatay na po kaagad.